Hi guys, good morning guys. Magandang tanghali sa inyo guys. Pala guys, kakauwi ko lang galing sa trabaho guys. Ano pala guys, naggawa ng ano, pinto at saka ano, nagta-tiles ako sa CR guys. Hindi ko na lang na-vlog guys ang ano guys, yung aking gawa doon sa guys kasi hindi ko naman yun ano guys. Tsaka na lang napagpalit ako ng content guys. Ayan, kuluran yung content na yan guys, wala yung ano, hindi pa ano, hindi nagkakaisa. Hayaan nyo lang guys, pasensya na po kayo sa ano ko. Susunod guys, anuhin ko na po. Ito pala guys, kakain ako ng tanghalian guys. Ito pala, yung ano, may ano ako, adobong ano, adobong tawag nito, kangkong at saka may daing ako na bangos. Yung ulam ko ngayong tanghalian. Ito po siya guys. Ayan. Ayan, at saka yung ano natin, at saka yung kanin ng kunti. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Sana po guys, i-ano nyo po ako guys. Palambing naman po guys. Lambingin nyo naman po yung guys, yung aning subscriber guys, at saka yung kampana guys. Pindutin nyo rin guys para ma-update kayo sa ating mga panibagong susunod na upload guys. Yun lang po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo. Yun lang po guys, bye bye.